Bopis! Ulam na matapang ang lasa at mas matapang pa ang pinanggalingan. Kung mahina ang loob mo, huwag mo nang kainin to. Ulam na gawa sa puso't baga, literal. Pero bakit nga ba bopis ang tawag? Galing yan sa Kastilang bopis. Akalain mo yon? Sosyal pala sa pangalan, pero laman loob ang laban. Pero saan nga ba ito galing? Panahon pa ng Kastila, tira-tira ng karne. Pinagpiyestahan ng kusinera, eh kasi naman sayang yung puso't baga. E di ginisa, boom! Bopis was born. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Tinadtad na puso't baga, sibuyas, bawang at luya, pangtanggal langsa. Sili, para may konting ouch. Suka at toyo para may drama. Bell pepper para kung gusto mong may kulay ang heartbreak mo. Iba't ibang bersyon. Spicy bopis kung gusto mong umiyak sa anghang, hindi sa love life. Dry bopis, pang-ulam. Saucy bopis, pangkanin. Pulutan bopis, kasi minsan puso't baga lang ang katapat ng stress. Health benefits. Protein, para kahit broken ka, strong pa rin ang katawan mo. Iron, good for the blood, lalo na kung umiikot ang mundo mo sa crush mo. Zero waste cooking, kasi di mo kailangang itapon ang feelings, este, laman loob. Kaya kung ready ka nang sumabak sa ulam na hardcore, bopis yan, beshi!